Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dating House Speaker Martin Romualdez nakatanggap daw ng sangkatutak na maletang may lamang pera. Ayon yan kay V P Sara.
Quiboloy muling isinugod sa ospital dahil ulit sa hirap sa paghinga.
Samantala, A F P naman nanindigang hindi na kailangan ng loyalty check sa kanilang hanay. Seguridad ng Pilipinas nanatili daw stable sa gitna ng mga iba't ibang issue sa gobyerno.
Defense team ni Duterte nag-submit ng medical record sa I C C. Ang prosecution nanindigang flight risk ang dating Pangulo sakaling pagbigyan ang hirit na interim release.
Samantala, C I C C naman naglabas na ng bagong listahan ng mga influencers na ipapatake down ang mga page. Sas na Laparan nakiisa na rin sa kampanya kontra iligal na online sugal.
At matapos ang pagbayo ng mga bagyong Nando at Opong, panibagong L P A sa labas po ng P A R, inaasahang magiging susunod na bagyong Paulo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, kabrigada, huling araw sa buwan ng Setyembre ng taong twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Ang Vice President Sara Duterte naniniwalang may mga maleta ng perang dinadala kay dating House Speaker Martin Romualdez. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglabas ng pahayag si Vice President Sara Duterte hinggil sa pagkakaugnay umano ni dating House Speaker Martin Romualdez sa mga usapin ng katiwalian. Ito ay kasunod ng sinabi niyang nakatatanggap ng kickback ang kongresista mula sa illegal gambling. Sa kanyang statement ngayong araw, sinabi ni V P Sara na naniniwala siya sa istoryang sangkatutak ng mga maleta ng pera na inihahatid umano sa bahay ni Romualdez. Tumutugma raw kasi ito sa napabalitang pagtanggap ng mambabatas ng suhol. Idiniin din ng Vice Presidente na laging lumalabas ang pangalan ni Romualdez sa usapin ng korupsyon maging sa Delaware Court Proceedings na kaugnay ng Okada Manila Casino. Ani Duterte, hindi ito nagkataon, kundi disturbing o nakababahalang pattern, at itong pattern na ito ang nagbibigay kredibilidad sa testimonya ni Orly Guteza hinggil sa maleta ng basura na inihahatid sa kongresista linggo-linggo. Mababatid na si Guteza ang sinasabi ni Senador Ping Lacson na surprise witness ni Senador Rodante Marcoleta sa pagdinig sa flood control, at siya rin ang nagdawit at nagdiin kay Romualdez sa katiwalian.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang Discaya couple naman nasa I C I para sa pagdinig ngayong araw. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumating sa Independent Commission for Infrastructure sa Taguig City ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya kaugnay ng investigasyon sa flood control scandal. Naka-bulletproof vest si Curlee nang pumasok sa gusali. Ito ang unang pagkakataon na haharap ang mag-asawa sa komisyon para sa pagdinig. Kahapon, nagtungo rin sa I C I si Justice Secretary Boying Remulla upang personal na isumite ang mga affidavit. Napailing na lamang siya ng hingan na reaksyon sa kontrobersyal na finger heart gesture ni Sara, ngunit tumanggi itong magbigay ng karagdagang pahayag. Ayon kay Remulla, patuloy pang sinusuri ng D O J kung makaaapekto sa kredibilidad ni Sara ang kanyang aksyon, lalo't posible itong maging state witness sa kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kinumpirma ngayon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na mayroon silang nadiskubring ghost farm to market road. Sa panayam sa Kamara, sinabi ni Laurel na kaugnay ito ng isinasagawa nilang audit para sa F M Rs na inilunsad sa gitna ng anomalya sa flood control projects. Batay anya sa initial report, ang ghost F M R ay nakita sa Davao Occidental na ginawa noong twenty twenty-one at twenty twenty-two. Wala pa raw silang nakikita sa mga recent or bagong F M R. Dagdag pa ng kalihim, sa Zamboanga del Norte naman ay merong kalye pero walang simento. At nagpapatuloy pa ang validation ng ahensya at ang makalap ng mga impormasyon na isusumite kay Pangulong Bongbong Marcos.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, muli pong isinugod sa ospital si Apollo Quiboloy dahil sa hirap sa paghinga. Ayon sa Bureau of Jail Management and Penology o B J M P, dinala sa isang pampublikong ospital si Quiboloy noong Setyembre onse, kung saan natukoy na meron siyang community-acquired pneumonia na nasa moderate risk. Ayon sa B J M P, agad na ipinaalam sa korte ang kanyang kalagayan at noong Setyembre kinse naman ay naglabas ng kautosan ng R T C Branch one five nine Sa Pasig City na nagpapahintulot sa kanyang pagpapaospital. Sa kasalukuyan, nananatili si Quiboloy sa isang pampublikong ospital para sa gamutan at masusing binabantayan ng mga otoridad. Batay sa B J M P, nasa maayos at matatag na kondisyon na siya ngayon habang patuloy na nagpapagaling alinsunod sa kanilang polisiya sa medikal na pangangalaga ng mga persons deprived of liberty. Kung maalala mga kabrigada, Enero nang naospital din si Quiboloy dahil din sa kaparehong sakit na pneumonia.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nagsumite na ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ng mga bagong medical record sa International Criminal Court upang patunayan na hindi na siya karapat-dapat sumailalim sa paglilitis dahil sa kanyang kalusugan. Sa inilabas ng dokumento ng I C C, nakasaad ang iba't ibang pagsusuri at kondisyon ng dating Pangulo na isinusulong ng depensa bilang batayan para sa kanyang interim release. Mari namang tinutulan ng prosekusyon ang kahilingan. Ayon pa sa I C C prosecutors, ang paglaya ni Duterte ay magdudulot ng seryosong pagkaantala at maaring makakaapekto sa takbo ng hustisya. Binigyan din pa ng prosekusyon na mananatili pa rin na may panganib ang dating Pangulo at dapat ipagpatuloy ang pagdinig sa mga kaso laban sa kanya. Nakatakda ang pagdidesisyonan ng hukuman ng I C C ang naturang mosyon na magiging mahalagang hakbang sa nagpapatuloy na kaso laban sa dating Pangulo kaugnay ng giyera kontra droga.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang seguridad ng bansa nananatiling stable sa kabila ng mga issue ngayon sa katiwalian ayon yan sa A F P. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Leo, nanindigan ng Armed Forces of the Philippines sa stable o nananatiling matatag ang bansa sa aspetong panseguridad. Sa pulong balitaan dito sa Camp Aguinaldo, sinabi ni A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na solid ang kanilang hanay at nananatiling tapat sa konstitusyon. Hindi umano sila magpapadala sa ingay ng politika. Kasunod nito, sinabi ni Padilla na hindi naman kailangan ng loyalty check sa kanilang hanay. Matatandaan kahapon, sinabi ni Vice President Sara Duterte na unstable ang gobyerno sa ngayon sa gitna ng mga isyu ng katiwalian, bagay naman na kinontra ng Malacanang. Mula rito sa Camp Aguinaldo, in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang Kamara Kabrigada posibleng palawigin pa ang sesyon bago mag-break para sa pagpasa sa twenty twenty-six national budget. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng mag-extend ng isang linggo ang House of Representatives para ipasa ang panukalang pambansang budget sa twenty twenty-six. Ito ang inihayag ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third ngayong nasa huling linggo na ng plenary deliberations ang Kamara sa proposed budget. Sa panayam kay Dy, sinabi nitong magkakaroon ng konsultasyon kung kakailanganin pa ng dagdag na panahon para matiyak na ang maaaprubahan ay isang maayos, malinis at accountable na national budget. Nakatutok anya ang bawat miyembro ng Kamara para masigurong transparent ang pondo kaya inaabot ng hanggang madaling araw ang debate. Para sa Speaker, ang malaking kaibahan ngayon ay nailaan na sa priority programs at projects ang natapyas na two hundred fifty-five billion pesos mula sa flood control. Maaari umunong makatulong ang Department of Information and Communications Technology upang mamonitor ang mga proyekto at para magkaroon ng pagkakataon ng taong bayan na makapag-report kung substandard o ghost ang mga proyekto sa kanilang lugar at napupunta sa tama ang inilaang budget. Batay sa legislative calendar, hanggang October ten na lang ang sesyon ng Kongreso at sa araw na yon, itinakda ang period of amendments. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang twenty twenty-six proposed budget naman ng N S C at ng N I C A lusot na sa budget briefing ng Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Leo, nakalusot na nga mula sa budget briefing ng Senate Committee on Finance Subcommittee E ang twenty twenty-six proposed budget ng National Intelligence Coordinating Agency at maging National Security Council. Halos magdadalawang oras din ang itinagal na naging executive session na naturang komite kasama nga ang unauthor, ang authorized representative ng dalawang ahensya. Pinili naman magkaroon ng executive session ni Senador Ronald Bato de la Rosa para rito dahil sensitibo raw ang mandatong hawak ng N I C A at maging ng N S C. Maaalala ang N I C A nga ang responsable sa pangangalap ng mga impormasyon, pakikipag-ugnayan sa mga ahensya at maging pagsusuri ng mga ulat, habang ang N S C naman ang tumatanggap ng mga impormasyong ito at tumutulong sa Pangulo sa paggawa ng desisyon. Live mula rito sa Senado in the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, higit labing-anim na libong pamilya naman nanatili pa rin sa evacuation center sa Calabarzon Region matapos ang sunod-sunod na bagyo. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatili pa rin ang nasa sixteen thousand pamilya sa seven hundred ninety-five evacuation center sa rehiyon ng Calabarzon na karamihan ay mula sa Quezon Province. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, Region four A, ito ay bahagi ng twenty-four thousand eight hundred fourteen pamilyang naapektuhan sa rehiyon, bunsod ng pananalasa ng Bagyong Opong, gayon din ang mga naunang weather disturbances na Mirasol, Nando at Habagat. Umabot na sa seven point five four milyon ang kabuoang tulong na naipamahagi ng ahensya sa buong rehiyon. Tiniyak naman ng D S W D na magpapatuloy ang koordinasyon nito sa mga lokal na pamahalaan para tugunan ang agarang pangangailangan ng mga evacuee. Samantala, patuloy ding isinasagawa ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Calabarzon ang pagsusuri sa lawak ng pinsala ng Bagyong Opong sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, higit thirty-eight million pesos inilaan naman ni Pangulong Marcos para sa mga magsasakang sinalanta ng bagyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang agarang tulong para sa mga magsasakang matinding naapektuhan ng nagdaang mga kalamidad na tumama sa bansa. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nasa thirty-eight point nine million pesos na halaga ng intervention ang ilalaan ng pamahalaan. Batay sa datos ng Department of Agriculture, umabot na sa halos one point four billion ang pinsala sa agrikultura dulot ng bagyong Nando at Opong, partikular sa taniman ng palay at mais. Pinakamalaking pinsala ang naitala sa Cagayan Valley na nasa six hundred fifty-three million, sinundan ng Ilocos Norte na may one hundred sixty-nine million at Apayao na umabot sa seventy-one million. Maliban dito, naglaan din ang pamahalaan ng thirty-nine point three billion pesos na pondo bilang suporta sa Department of Agriculture. Gagamitin ang pondo para sa farm-to-market roads, post-harvest facilities, farm-to-mill roads, deep water ports at fish ports, at tulong pinansyal sa mga magsasaka at mangingisda at sa pagpapatupad sa Crop Insurance Program, Solar-Powered Irrigation Program, National Soil Health Program at Massive Coconut Planting Program. Ayon sa Malacanang, pangunahing layunin ng pondong inilaan ang mabilis na pagbabalik ng kabuhayan ng mga magsasaka at ang pagpapatuloy ng produksyon ng pagkain. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa iba pang mga balita, naglabas ng panibagong listahan ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center or C I C C at grupong Digital Pinoy sa mga influencers na i-endorso nila para ma-take down ang kani-kanilang mga social media accounts. Ito'y dahil pa rin sa pagpo-promote ng mga illegal online gambling websites. Ayon pa sa C C I C or C I C C, aabot sa isang daan at anim na raan at sampu na illegal online gambling websites ang kanilang nabisto. Apat na raan o isang daan at apat na put anim naman ang mga natukoy na link din sa illegal online sabong. Samantala, present din sa pulong balitaan ng C I C C ang mga influencers na sina Sachzna Laparan at Big Boy Cheng. Kung maalala, ang page ni Sachzna ay isa rin sa unang batch ng mga pages na pinatake down ng C I C C. Anya, lesson learned ito sa kanya dahil maraming mga nalulong sa mga minor o ng mga minor de edad.
Aminado rin siyang na guilty siya.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Update. Weather Update.
Mga kabrigada, isa na naman pong low pressure area ang binabantayang kaulapan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong na-monitor sa layong one thousand three hundred sixty kilometers silangan ng southeastern Luzon. Ayon sa PAGASA, meron itong medium potential o katamtamang tsansa na mag-develop bilang isang ganap na bagyo sa susunod na twenty-four oras. Sakali mang maging bagyo ito at makapasok na ng P A R, ito na ang tatawaging Bagyong Paulo. Posible po itong papasok ng P A R ngayong araw at maging bagyo naman bukas, Miyerkules ng hapon.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, ito po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Para sa ating Brigada Christmas Countdown, Kabrigada, eighty-six days na lang, Pasko na. Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.